Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pochology. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Minsan sa Pag-ibig.
Ikaw ha, ang dami mong tinatago.
Ani Nenit, sabay ngiting parang may alam. Napangiwi na lang si Dory.
Hala, ano na namang chismis yan?
Uy, aminin mo na kasi, halata sa'yo.
Asar talo ang pinsan niya. Tumawa lang siya, kunwari walang alam.
Hoy, kailan pa kayo ni Arnold?
Panay kulit pa rin si Nenit. Nagkunwaring naiirita si Dory.
Alam mo, di ka naman chismosa, ano?
Pero halata naman sa ngiti niya. Lalong nainis si Nenit, kinurot siya sa tagiliran.
Hay nako, ang daya mo talaga.
Sabay talikod at walk out, kunwari. Kay Nenit deny hanggang dulo si Dory. Pero kay Ate Emmy, iba.
Wala akong tutol kay Arnold.
Sabi ni ate.
Mabait yung bata, mukhang responsable.
Salamat po, te.
Mahinhin niyang sagot.
Pero Dory, ingat ka. Wala na tayo sa probinsya. Iba ang tukso rito.
Promise, tatandaan ko.
Nang gabing iyon, nasa harap sila ng shower room sa resort. Hinawakan ni Arnold ang kamay niya.
Tara na.
Anya.
Arnold, ayoko.
Pero balik tayo sa umpisa, dati nanonood lang si Dory ng mga kaibigan niyang may jowa. Ngayon, siya na mismo to. Kinilig, nabighani, tuwang-tuwa sa mga simpleng lakad, sa mga sweet na moments nila ni Arnold. Yung tipong kahit pagod ka na, basta kasama mo siya, parang may energy ka pa rin. Pero habang tumatagal, parang may nagbabago kay Arnold. Nung bagong salta pa lang ito sa Maynila, payat, tahimik, parang laging ninenerbiyos. Pero ngayon, may dating na, pumorma, tumikas, nagkalaman.
Parang may nag-iba sa'yo.
Pansin niya minsan. Ngumisi si Arnold.
Eh kasi, inaalagaan mo ko eh.
Bolero.
Tamis ng dila mo ah.
Ayaw mo nun? Nadidevelop personality ko, oh.
Ngumiti man siya, may kutob pa rin si Dory. Minsang sinundo siya ni Arnold sa pwesto niya sa mall. May dalawang lalaking kasama. Kaedad lang halos ni Arnold.
Mga brad ko.
Pakilala nito, umiling si Dory.
Brad? Ba't mo tinawag na Brad mga yon?
Sa frat ko. Brothers.
Natigilan si Dory.
Wait, hindi ba delikado yan? May nababalitaan akong namamatay sa hazing.
Umirap si Arnold.
Hindi lahat ng frat ganon. Actually, tinutulungan nila ako sa studies.
Hindi na siya nagtanong pa. Ayaw na niyang lumalim ang usapan. Baka masira pa mood nila. Ilang araw matapos yon, lumapit ulit si Nenit sa stall.
Busy ka ba this Sunday?
Bakit?
Mag-swimming tayo. Si Kiko nagyaya sa Laguna.
Sino-sino?
Tayo, sama mo si Arnold.
Sa totoo lang, gusto rin ni Dory. Matagal-tagal na rin siyang hindi nakakapag-swimming. At ayun na nga, isang private resort sa Calamba. May bahay, may pool, may barbecue, parang getaway ng barkada.
Nax, parang tayo ang nagpa-reserve ng buong lugar ah.
Ani Dory. Sumabat si Kiko.
Hindi dapat may kanya-kanya rin tayong kwarto.
Sinamaan ito ng tingin ni Nenit. Habang nag-ihaw si Arnold, nilapitan siya.
Grabe, ang bango ng barbecue. Gutom na ko agad.
Nakangiti lang si Dory. Napansin niya, masyado nang at home si Arnold sa mga ganitong lakad. Pagkatapos kumain, nag-bathing suit silang magpinsan. Napahanga si Arnold.
Grabe, first time kong makita si Mahal na nakaganyan. Sulit na to.
Pinandilatan lang siya ni Dory pero kinilig din. Sa pool, panay ang biruan. Si Arnold bigla na lang sumusulpot sa ilalim ng tubig, eksakto sa harap ng legs ni Dory.
Uy!
Tawanan ng lahat. Nag-inuman ng mga lalaki. Juice lang kina Dory at Nenit. Nang magdikit-dikit na sila sa poolside, umakbay si Arnold sa kanya. Nagkiss pa sa pisngi.
Uy, PDA!
Asar ni Nenit. Namula si Dory pero hindi na rin umangal. Dapat ay uwian na pagsapit ng hapon pero nagpumilit si Arnold.
Traffic pa eh. Mamaya na lang tayo umuwi. Mas romantic paggabi.
Kindat pa nito. Nag-swimming ulit. Enjoy pa rin hanggang sa oras ng shower. Hinintay siya ni Arnold.
Magsha-shower na ako.
Ani Dory.
Sabay tayo.
Sabay ngiting pilyo.
Ano ka, baliw?
Tapos na si Nenit sa taas, tayo na lang.
Nako, ayoko.
Eh kiss na lang.
Sabay hila sa kamay niya.
Arnold naman.
Sige na, ang tagal ko nang walang kiss.
Inaya siya ni Arnold papasok sa shower room. Sa loob, niyakap siya sa baywang. At bago pa siya makatanggi, nahalikan na siya sa labi. Torrid! Halos hindi siya makahinga. Napapikit siya. Ang wish niya lang, sana huwag bumaba sina Nenit at Kiko. Minsan, sumasagi rin sa isip ni Dory ang guilt. Ang nanay niya, tiwalang naghahanap buhay siya sa Maynila. Hindi nakikipaglandian.
Sabihin na kaya natin sa nanay mo?
Alok ni Arnold.
Talaga?
Para maipakilala na rin kita sa pamilya ko. Malay mo, future manugang nila.
Loko-loko ka talaga.
At gano'n na nga. Kinilala siya ng nanay ni Arnold. Sa tatay nito, welcome din.
Matagal na naming gustong ikaw ang ligawan ng anak namin.
Aning ngiti-ngiting tatay ni Arnold.
Kitang-kita niyo naman. Successful ako.
Yabang pa ni Arnold.
Korek ka dyan anak.
Sabay halakhakan. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento kaboses.